Maraming salamat, O Diyos, sa isa na namang araw na natapos. Salamat sa bawat hininga, sa bawat pagkakataong makakita, makadama at magmahal. Ngayong gabi, bago ako pumikit at magpahinga, nais kong ilapit sa iyo ang aking buong puso, puno ng pasasalamat, pagninilay at pagtitiwala. Panginoon, salamat po sa buhay na patuloy mong ibinibigay. Sa bawat umagang gumigising ako, sa bawat gabi na natutulog akong ligtas, batid kong ikaw ang dahilan. Hindi man perpekto ang araw na ito, hindi man naging madali ang lahat, alam kong ikaw ay kasama ko sa bawat sandali. Salamat, O Diyos, sa lahat ng pagpapalang aking tinanggap, maging malaki o maliit. Salamat sa hangin na aking nilalanghap, sa pagkain na aking kinain, sa tahanang aking pinagtutuluyan, at sa mga taong nagmamahal at nag-aalaga sa akin. Salamat sa mga biyayang hindi ko minsan napapansin, sa mga ngiti ng iba, sa init ng araw, sa katahimikan ng gabi, at sa pagkakataong makapagpahinga ngayon. Panginoon, salamat din sa mga pagsubok na iyong pinahintulutan. Alam kong sa likod ng bawat hirap ay may aral. Sa likod ng bawat luha ay may paglago. At sa likod ng bawat pagkadapa ay may pagkakataon para bumangon muli. Salamat dahil kahit ako'y nasasaktan, alam kong hindi mo ako iniiwan. Ikaw ang aking lakas sa tuwing ako'y nanghihina. Ikaw ang liwanag sa gitna ng kadiliman. Ngayong gabi, O Diyos, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng nangyari ngayong araw. Kung ako man ay nakagawa ng mali, humihingi ako ng kapatawaran. Patawarin mo po ako sa mga pagkakataong ako'y nagkulang, sa mga oras na ako'y nagduda sa iyo, sa mga salitang nakasakit, sa mga gawaing hindi nakalulugod sa iyo. Linisin mo ang aking puso, Panginoon, at tulungan mo akong maging mas mabuting tao sa kinabukasan. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, nais kong maramdaman ang iyong presensya. Hipuin mo ang aking kaluluwa ng iyong kapayapaan. Alisin mo ang anumang bigat ng loob, pagod at takot na aking dala. Turuan mo akong magpahinga hindi lamang sa aking katawan, kundi pati sa aking puso at isipan. Salamat dahil kahit ako ay nag-aalala, ikaw ay laging nandyan upang ipaalala na hawak mo ang lahat. Sa mga sandaling hindi ko alam ang sagot, ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan. Sa mga gabing puno ng pagdududa, ikaw ang nagbibigay ng katiyakan. At sa bawat takot na aking nararanasan, ikaw ang nagbibigay ng tapang at tiwala. O Diyos, salamat sa iyong kabutihan na walang hanggan. Kahit madalas akong nakakalimot, patuloy mong ipinaparamdam ang iyong pag-ibig. Kahit ako'y nagkakamali, patuloy mo akong tinatanggap. Kahit ako'y naliligaw, patuloy mo akong ginagabayan pabalik sa iyong landas. Ngayong gabi, bago ako matulog, nais kong ipagkatiwala sa iyo ang lahat. Ang aking mga plano, mga pangarap, at mga kinatatakutan.
Naway, Ikaw ang maging sentro ng lahat ng aking ginagawa. Kung anuman ang mangyari bukas, alam kong nasa ilalim pa rin ako ng iyong pagkalinga. Panginoon, pagpalain mo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Bigyan mo sila ng payapang pagtulog, ligtas na kalusugan, at pusong puno ng pag-asa. Naway ang iyong proteksyon ay bumalot sa aming tahanan. Ilayo mo kami sa anumang sakuna, karamdaman o kasamaan. Naway sa paggising namin bukas, madama namin muli ang bagong simula at sariwang biyaya. O Diyos, tulungan mo rin akong maging mapagpasalamat sa mga simpleng bagay. Tulungan mo akong makita ang kagandahan ng buhay kahit sa gitna ng problema. Tulungan mo akong pahalagahan ang bawat tao sa paligid ko, lalo na ang mga tunay na nagmamalasakit. At tulungan mo akong magpatawad sa iba at sa aking sarili. Maraming salamat, Panginoon, dahil alam kong habang ako'y natutulog, hindi ka natutulog. Ikaw ang aking tagapagbantay, aking tagapagtanggol, at aking sandigan. Salamat dahil kahit sa katahimikan ng gabi, patuloy kang kumikilos para sa aking ikabubuti. At kahit hindi ko alam ang bukas, alam kong ang iyong plano ay laging mas maganda kaysa sa aking inaakala. O Diyos, habang ako'y humihiga at ipinikit ang aking mga mata, dalangin ko na ang aking puso ay mapuno ng kapayapaan, na ang aking isipan ay mapahinga mula sa pag-aalala, na ang aking kaluluwa ay manahimik sa iyong presensya. Turuan mo akong magtiwala ng lubos na sa bawat gabi ng aking buhay, ikaw ay laging naroroon. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong hindi nagmamaliw. Salamat sa katapatan mong hindi nagbabago. Salamat sa bawat pagkakataong binibigay mo upang ako'y matutong umasa, magmahal at manampalataya. Salamat dahil sa bawat gabi ng aking buhay, ikaw ang liwanag na hindi nawawala. Ngayon, Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat. Ang aking mga alalahanin, aking mga hangarin, aking mga iniisip, lahat ng ito ay sa iyo na. Pagpalain mo ang aking pahinga ngayong gabi. Bigyan mo ako ng panaginip na puno ng kapayapaan at ginhawa. At pagmulat ng aking mga mata bukas, naway bagong lakas, bagong pag-asa, at bagong sigla ang aking madama. Maraming salamat, O Diyos, sa gabing ito, sa katahimikan, sa kaligtasan, sa pag-ibig mong walang hanggan. Sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Amen.